Yan.
Ah. Hello sir, good evening.
Sir, atras na konti, sir. Gayahin mo ba yung postura ni ma'am para hindi kayo masyadong ano. Huwag niyo dikit yung mukha niyo sa camera. Tumagos yung ulo mo dito mamaya, hindi ko na maibalik yan. Taga saan po si sir?
Taga Negros sir, pero nasa Manila po ngayon.
Ilang taon ka na? Sir?
Nas, nasa Negros, taga Negros po, pero nasa Manila po ngayon.
May punggol, bungol ka? Sabi ko, sir, ilang taon ka na?
Ah, twenty-seven sir.
twenty-seven. Oo. Alright. Sir, ang hinahanap ni ma'am ay uh, may sense of humor. Ah, syempre, responsable. Meron ka ba nun?
Pag sense of humor lang sir, eh, meron po.
Hmm, responsable ka ba?
Responsable po sir, pagka kahit may anak po siya, walang problema po yun.
Okay lang ba, ma'am Sexy? Ilang taon na si sir? twenty-seven, tama. Sexy, okay lang ba?
Yes po sir.
Okay lang ba?
Basta kaya niya ako pakainin ng six times a day, matakaw ako eh.
Hmm. Pag maubusan ng pundo, andyan. Nakaunay, naka, naka-steady yung hotdog ng partner mo.
Ay, joke lang, joke lang.
Pero okay na si sir.
Kausapin mo naman ako. Hindi yung ngiti-ngiti ka lang dyan.
Tina- tinatanong, hindi, tinatanong kita, tinatanong kita, ma'am Sexy, kung okay na ba siya, na siya makakausap mo.
Paano siya, paano siya magiging okay kung hindi niya ako tinatanong?
Hindi, physical appearance, okay na yan.
Gaya ng sabi ko, it doesn't matter.
Ah, it doesn't matter. Sir, the life is yours, kausapin mo.
Kasi hindi
Kalma ka lang. Mm-mm. Masyado kang mainit eh. Sir, banat.
Yes po sir.
Banat na nga ni, bungol.
Ah, ma'am, taga saan po kayo ma'am? Sexy.
Manila lang din.
Saan po kayo sa Manila po?
Sa may ano, sa may Parañaque.
Ilang taon na po kayo ma'am?
twenty-five.
Ah, twenty-five. Single ma'am po ba kayo ma'am? O single?
Oo.
Po?
Single mom.
Single ma'am. Ilan anak niyo ma'am?
Isa.
Ay, sa malaki na. Saan po kayo ngayon ma'am sa Manila?
Pasensya na. <laughs> Hindi ko masyadong marinig eh.
Anong nakakatawa dun?
No.
Ha?
No, para kang, para ka nang, para kang alaga ko. Kakasabi ko lang, tatanungin mo ulit.
<laughs> Sorry naman po. Eh, alam mo naman, tao lang yun.
Bakit? Sino ba mag-aalaga dyan kapag naging kayo? Ibang tao?
Pero nakikita ko yan.
Hindi. Dahil naka-duty kasi ako ngayon. Ganyan na ganyan yung alaga ko.
Hmm. Eh, gi- dapat lang sa'yo yan kasi ikaw na mag-aalaga dyan kapag naging kayo na. Aalagaan mo siya, aalagaan ka niya.
Tama.
Mag-alagaan kayong dalawa.
Mag-aalagaan kaming dalawa eh.
Di ba? Tingnan mo yan, oh. Hindi mo pa inaalagaan, chubby cheeks na.
Ilonggo din ako, sir eh. Kaya, ma'am, Ilonggo din ako. Kasing Ilonggo ni Sierra, no? two point zero. Kaya mahilig, gusto ko talaga manood din dito kay two point zero at naghahanap din katulad mo.
What?
Naghahanap ka. Sige, message mo ako sa TikTok ko, ha? Tignan natin. Baka magkahanapan tayo.
Oy. Ay. Okay na?
Basta hindi yan childish, ha?
Bahala ka dyan. Kayong kailangan pati pag private nyo, isama nyo pa ako?
Alanganin yata si ma'am, sir ah.
Ha?
Parang alanganin pa yata si mama. Parang
Ano nga ulit yung pangalan mo?
po.
Anong pangalan mo?
Ah, nakalagay kasi dyan sa pangalan ko, single forever, pero Roldan pangalan ko po.
Harold.
Roldan, apila, ah, apelido niya ano, Roldan ang tirador.
Atienza.
Ilonggo din. <laughs>
Hmm, sige. Paano yun ang isa't isa?
Sige.
Sige po, sir. Ma'am.
Hmm, sige. Okay na?
I did already. Oo.
Wow, I did already.
Thank, thank you two point zero. Oo. Message mo.
Okay po.
Hmm, sige.
Sige, message kita po.
Success. Thank you, ah.
Ah, thank you. Hindi na rin mapatagalin kasi may duty pa. Thank you.
Yeah. Good job, good job. Hmm.
Yeah.